Nakiisa ang fourth Infantry Division sa Local Government Unit ng Cagayan de Oro sa pag-alala sa ika eighty-two na anibersaryo ng pagdating ni General Douglas MacArthur dito sa lungsod. Sa ginanap na komemorasyon noong Marso trese sa MacArthur Memorial Marker sa Barangay Macabalan Wharf, dumalo si Task Force Oro Commanding Officer Colonel Warren Munda bilang representante ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second, kasama ang iba pang four I D officers, enlisted personnel, mga L G U officials at staff. Sa naturang aktibidad, nagsagawa ng wreath-laying ceremony at twenty-one gun salute at taps na pinangunahan ni Cagayan de Oro City Administrator Attorney Roy Hilario Raagas at dating Cagayan de Oro City Mayor Constantino Tinex Jaraula. Maliban pa rito, itinurn over din ang isang replika ng P T forty-one na bangka mula sa Veterans Group at donors. Ayon kay Major General Cuerpo the Second, mahalaga ang naturang komemorasyon dahil binibigyang karangalan nito ang legasiya, mga sakripisyo at patriotismo ng mga Pilipino at Amerikano na pinangunahan ni General MacArthur noong World War Two. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.